Liblib na baryo sa Panay, may isang dalagang nagngangalang Alina. Maganda at mahinhin siya at palaging nakangiti sa mga tao. Ngunit sa likod ng kanyang ngiti ay may isang lihim na sumisira sa kanyang katahimikan. Siya ay isang manananggal. Tuwing kabilugan ng buwan, marahang inaalis ni Alina ang kanyang kalahating katawan. Ang kanyang pakpak na tila balat ng paniki ay lumalabas mula sa kanyang likod at lilipad siya sa itaas ng mga puno upang maghanap ng biktima. Hindi niya ginusto ang sumpa, ngunit minana niya ito sa kanyang ina. Isang gabi, may isang albularyo na dumating sa baryo, si Mang Ilyo. Napansin niya ang kakaibang takot ng mga tao tuwing gabi. May halimaw na gumagala rito, bulong ng mga residente. Nagpanggap si Mang Ilyo na isang karaniwang magsasaka upang masubaybayan ang